Hi guys! For today's video ay pupunta kami sa Zambales kasama ng aking family. And then, ayan si ano, si S G. Ayan yung Mujakels ko.
Natagalan.
Hi! How are you today? Good morning ka sa aking mga ano.
Good morning.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase.
Hello guys! Pupunta kami ng ano ngayon, Zambales. Zambales ba? Zambales. At Subic. At maghanap kami dun ng may stayan namin ng two days. Ayan. Parang ano, staycation ng two days.
Cellphone ko!
Kasama ko ang aking family.
Cellphone ko!
Hello! Hello kaya Isabel, tingnan mo yung buhok mo, parang kang timang. Hoy! Ayan, hindi ka mo talaga yung pagkatomboy mo. Ba't, ba't lahat tayo nakaitim? Ano meron? <laughs> Ano yun, nanay, bakit siya dun sa... <laughs> O, diba? Nakalabas ng hawla ang, ang Mujakels. Handa ka na bang ma- ma-prank mamaya? <laughs> Handa ka na bang ma-prank mamaya? <laughs> Ayan guys, sobrang lakas ng hangin dito. At ayan na, tulog ang aking Junakis na si Dong Kwanting Iska Patingting. <laughs> Ito yung ito yung asawa ko kung ano, kala, kala mo feel na feel niya yung pagdadrive niya. <laughs> Hindi umiimik, pero mamaya, mamaya, pa, mamaya pa-prank natin yung gago na yan. Gaganti tayo sa prank niya kahapon. Guys, nag-stop over kami dito sa barbecue and lutong ulam. Keme-keme. Ayan. Kasama ng aking family for today's video. Kaya papunta kami sa Zambales, stop over muna mga person. At kakanta pala kami. Kakanta kami. Doon no, sa Anyas Music. Kuya, paki-open nga po yung video okay. Pagbago na po isip namin, hindi na kami magsisini. Video ko na lang kami.
Hi vlog! Welcome to my guys! So ayun guys, nandito na kami sa Loud Beach Resort. Dito lang yan sa may uh, Subic. Ayan. At ayun, naghahanap na kami ng ano, ng kwarto na pag-i-stayan namin ng two days. Kaya lang ano, nakaraan kasi guys, nasa two five lang to nung tinanong namin. Pero hindi pa kasi siya totally summer. Ngayon lang kasi. Kaya na, ano, sobrang mahal. Mahal ngayon ng mga rooms. Kasi summer. Yun ang mga, ano, yun lang. Kaya ganun, no? Tapos pati yung entrance dun sa ano, private daw po kasi ito da. Yung nakaraan, fifty lang, ngayon one hundred na per head. Napakamahal guys. So ayun guys, nandito na kami sa resort nila, ano, tropa ni mga tropa.
Tara, tara, mi, buhat ka agad.
At ayun na nga guys, dito na lang kami ulit sa dati namin pinuntahan na beach. Ito sa tropa natin, kila Makoy.
Tropa natin, oo. May pangalan yung beach nila eh.
Ayan.
Pag pupunta kayo, pwede kayo rito. Maganda rin, maganda sa kanila.
Ayun, oh. Maganda dito guys.
Pati mga kwarto nila malinis.
Oo. Napakalinis, tsaka ano, mabango, maganda.
Mm.
Ayan. Dito na muna tayo mag, dito tayo magpa-parking. Mabait din mga tao dito guys. Doon na rin tayo sa dating resort na pinuntahan namin nung, nung nagmumotor lang, nagmotor lang kami nun. <laughs> Ang hassle.
So,
At least na try. Ayun, so babalik tayo dito ulit. Kasi sa ibang mga resort, maharlika ang person.
ano?
Maharlika ang mga person. <laughs> Ayan, ready na ba kayo mag-swimming?
Siyempre.
Parang wala tayong gana. Ready na ba kayo mag-swimming?
Yes!
Okay, one.
Oh, pre, okay lang.
Hello guys! So ayan, nandito na kami sa dagat. Ayan. Medyo hindi naman mainit, kaya okay lang. Ayan guys, ito yung kapatid ko, ang person. Medyo mainit, pero hindi naman ganun katirik. Ayan, baby loves ko. Ayan, dito rin kami nanggaling nung nakaraan. Yan, may mga ano din, may mga pam dito. <laughs> Ayan guys, ang ganda dito. Ayan yung mother ko. Ang ganda dito guys, kaya ano, pabalik-balik din kami dito sa Subic. Pero yung nakaraan, puro kami Bataan. Yung puro north tayo kasi ano, talagang maganda talaga yung mga ambience dito sa ano, sa lugar na to.
Tsaka ano, para mapalayo-layo na rin talaga. Ayan. Ilang hours din ang biyahe dito? Four hours. Ayan, nag-N L E X na rin kami. Para mas mabilis. So, ayan guys, pick na pick ng person! Huwag mo itigil, sayawin mo lang. Huwag mo itigil, huwag kang mahiya. Kahit may dumadaan, dapat sayaw lang.
Ah, uh, sasayaw na yan, sasayaw na rin yan. Ah! Oh! <laughs> Ah. <laughs> Oh, sumayaw na kayong ano, mag-best friend.
Ay na, laki ng bangka.
Napakalaki ng bangka.
Alo, grabe.
Tangina, hindi, hindi mo, hindi, hindi, yan.
Astig.
Ang laki pala na lumalabas doon, no?
Angas. Grabe.
Laki. Bungi.